Sa isang nakakagulat na balita, ang mga negosyante at eksportador sa China ay nilabag na ang gobyerno nito at hindi na sinunod ang utos mula sa Partido Komunista. Ang isang bansa na kilala sa kanyang mahigpit na disiplina at kontrol ng gobyerno ay nahaharap na ngayon sa isang malupit na krisis, isang malalim na hindi pagkakasunduan sa pagitan ng mga sektor ng negosyo at ng administrasyon. Ang mga taripa na ipinataw ng Estados Unidos sa mga produktong Tsino ay nagdulot ng malalim na epekto sa mga eksportador ng China. Mula nang ipatupad ang mga taripang umaabot sa one hundred forty-five percent, ang mga negosyo ay nagsimulang makaranas ng matinding paghihirap. Maraming mga eksportador ang hindi na kayang magsustento sa kanilang operasyon sa ilalim ng mga presyur na dulot ng mataas na taripa at pagbagsak ng demand mula sa mga dayuhang merkado. Upang tugunan ang lumalalang problemang ito, naglabas ang gobyerno ng Beijing ng mga hakbang para hikayatin ang mga negosyante na magbenta ng kanilang mga produkto sa loob ng bansa. Layunin ng gobyerno na mapabuti ang ekonomiya at madagdagan ang lokal na kita. Subalit sa kabila ng mga insentibo at pangako ng suporta, nag-aatubili pa rin ang mga negosyante na sundin ang mga utos ng pamahalaan. Ngunit bakit nga ba hindi nila sinunod si Pangulong Xi Jinping? Ang unang dahilan ay ang mababang demand sa lokal na merkado na nagiging hadlang sa kagustuhan ng mga negosyante na magbenta sa loob ng bansa. Kahit pa may mga insentibo, hindi pa rin kayang palitan ng mga China-based na mamimili ang mga merkado sa labas ng bansa. Ang mga malalaking negosyante ay nakatuon sa international market at ang paglilipat ng kanilang mga produkto sa lokal na merkado ay magdudulot ng mga komplikasyon sa logistics at estratehiya ng kanilang negosyo. Pangalawa, ang kakulangan ng tiwala sa ekonomiya ng China ay isang malaking hadlang. Habang ang gobyerno ay nagtutulungan upang patibayin ang domestic consumption, may mga eksportador na hindi naniniwala na magtatagal ang lokal na demand sa kanilang produkto. Mas pinipili nilang maghintay na mawala ang mga taripa mula sa U S at muling bumalik sa international markets. Pangatlo, ang mga operational challenges na dulot ng biglaang pagbabago ng mga estratehiya ay nagpapahirap sa mga negosyante. Ang mga malalaking kumpanya na nakasanayan na ang global market ay nahihirapan na mag-adjust at lumipat sa lokal na merkado, kaya't hindi nila kayang agad na sundin ang utos ni Pangulong Xi Jinping. Ang hindi pagsunod ng mga malalaking kumpanya sa gobyerno ng China ay nagbigay ng senyales ng isang lumalalang problema sa ekonomiya ng bansa. Bagamat may mga hakbang ang gobyerno upang magsanib puwersa at itaguyod ang lokal na merkado, nananatili pa rin ang mga pag-aalinlangan at mga hadlang sa mga negosyante. Sa kabila ng mga pagsusumikap, ang mga eksportador ay patuloy na nagmatigas kahit pa may mga insentibo at pangako ng suporta mula sa gobyerno. Sa ngayon, ang hindi pagkakasunduan sa pagitan ng gobyerno at mga negosyante ay nagpapakita ng malupit na epekto ng patuloy na giyerang pangkalakalan. Habang patuloy na lumalalim ang krisis sa ekonomiya ng China, isang hindi inaasahang kilusan ang umusbong sa mga kabataan, ang tinatawag na rat people o mga daga. Ngunit ang bansag na ito ay hindi basta katuwaan lamang. Isa itong desperadong tugon ng isang henerasyong pagod, wasak at galit sa sistemang tila iniwan na sila. Ang mga rat people ay binubuo ng mga kabataang manggagawa na halos mawalan na ng direksyon sa buhay. Sila yung mga sobra ang trabaho pero kulang ang kita, yung araw-araw na nagsasakripisyo pero hindi makalapit sa inaasam na magandang buhay. Sa ilalim ng bigat ng overtime, mababang sahod at walang katiyakang kinabukasan, ang mga kabataan sa China ay tila mga dagang ikinulong sa isang maze. At ngayon, marami na sa kanila ang ayaw ng tumakbo, maliban sa pagod at kawalang gana sa pamahalaan. Galit ang mga taong ito sa Partido Komunista dahil sa halip na unahin ang kapakanan ng milyon-milyong naghihirap na mamamayan ay mas piniling pagtuunan ng pansin ang pagpapalakas ng militar. Sa paningin ng mga rat people, habang ginagapang nila ang pang-araw-araw na pangangailangan, inuuna ng gobyerno ang mga armas kaysa sa bigas at mga misail kaysa trabaho. Lalong tumindi ang inis at galit ng mga taong ito nang bumulusok ang ekonomiya dahil sa mabibigat na taripang ipinataw ng Estados Unidos. Nasa halip na umako ng responsibilidad, sinisi ng gobyerno ang mga dayuhan, habang ang mga kabataang Tsino na walang kapangyarihang lumaban ay tahimik na nagdurusa sa ilalim ng sistemang mapang-abuso. Na halos bumagsak na ang maraming kumpanya, maraming trabaho ang nawala, at ang natitirang mga trabaho ay maliit lang ang sahod na ibinabayad sa milyon-milyong Tsino na naghihirap, na halos hindi sapat para mabuhay. Dahil dito, ang mga rat people ay hindi na lang simbolo ng kawalang pag-asa, isa na silang sagisag ng tahimik na pag-aalsa. Sa mga online forums, sa social media, at maging sa mga lihim na pagkikita, unti-unting nagsasama-sama ang mga kabataan. Hindi sila kumakapit sa armas, pero ang kanilang tinig ay unti-unting lumalakas. At ang mensahe nila ay malinaw. Hindi na nila kaya. Sobrang tagal na nilang nagtitiis sa gobyernong walang pakialam sa hirap ng mamamayan. Sa gitna ng patuloy na pagbagsak ng ekonomiya, dumarami ang nawawalan ng kabuhayan habang tuloy-tuloy rin ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Sa mga lungsod, sa mga pabrika, at maging sa mga lansangan, lalong lumalakas ang mga hinaing at alalahanin ng mamamayan.
Habang ang mga bansang tulad ng Estados Unidos, mga kasosyo sa Europa, at iba pang nangungunang ekonomiya sa mundo ay nag-aatubili, unti-unti na ring umiwas ang mga kumpanya at mamumuhunan mula sa China. Ang dahilan, lalong tumitinding tensyon sa ugnayang pang-ekonomiya, mga parusa mula sa mga pandaigdigang institusyon at ang lumalalim na kawalan ng tiwala sa pamahalaan ng Beijing. Ang mga pondo na dating pumapasok sa mga sektor tulad ng teknolohiya, pabahay at mga produktong pambenta ay unti-unting umaatras. Ngunit hindi lang ito simpleng isyu sa industriya o kumpanya. Ang krisis na ito ay may direktang epekto sa araw-araw na buhay ng mga ordinaryong mamamayan sa China. Mula sa mga entrepreneur na napilitang magsara, mga pamilyang na-displace mula sa mga proyekto sa real estate, hanggang sa mga kabataang hirap ng makahanap ng permanenteng trabaho. Kung dati ang China ay isang bansa ng oportunidad at pag-unlad, ngayon ito'y isang bansang pinapaligiran ng mga tanong at kawalan ng sigla mula sa mga pinakamalaki at pinakamakapangyarihang kumpanya tulad ng Evergrande na nagkaroon ng higit sa three hundred billion U S dollars na utang noong nakaraang taon, hanggang sa bumabagsak na kumpiyansa ng mga dayuhang mamumuhunan at pag-atras ng suportang pinansyal mula sa gobyerno, ang pamahalaan ng mga Tsino ay nahaharap sa isang matinding pagsubok na hindi pa nito naranasan. Ang mga Estado-backed funds, tulad ng China Investment Corporation, ay nag-withdraw mula sa mga pribadong equity firms sa U S bilang bahagi ng lumalalang geopolitical tensions, habang ang mga kalsada ng China ay puno ng mga palatandaan ng pagkatalo, ang mga mamamayan ay patuloy na naglalakad ng walang direksyon. Ikaw, ano ang masasabi mo sa matinding paghihirap ng mga Tsino ngayon na mula sa pagsara ng mga kumpanya, kakulangan ng maayos na trabaho at pagtaas ng mga bilihin dahil sa epekto ng taripa ni Trump? Marami ng ordinaryong tao ang nawawalan ng pag-asa kung paano nila makakayanan at matatakasan ang matinding pagsubok na ito. E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
Isyu sa bayan, digmaan sa labas, politika, ekonomiya, di lang puro atas. Kahit anong mangyari, tayo'y handa, dahil dito sa channel wala kang duda. Mahalagang balita, di ka mag-iisa, anumang oras, saan ka man. Balitang malinaw, walang iwanan. Mahalagang balita, tinig ng bayan, walang kulang.